Hi guys! Pupunta tayo ng, ng ano ngayon, ng second dose vaccination ko. Um, pupunta ako sa City Hall. Doon daw sa ano, doon daw sa... Basta guys, malalaman nyo kung saan ako magpapabaksin. Second dose ko ngayon. Ito na yung hinintay ko guys. Grabe, lakas ng ulan kanina guys. Paglabas ko ng bahay, lakas ng ulan. So guys, dito na ako sa may ano, papasok tayo sa Tanghalang Pasigueño.
Uwi na tayo guys. Okay na yung card ko guys. Ayan na guys. Kumpleto na yung vaccine ko. Ayan guys. Mamasyal muna tayo dito guys. I-tour mo, i-tour ko muna kayo dito. Yan guys. Ang ganda dito guys. Ito yung Pasigueño. Tanghalang Pasigueño. Yan guys. Uwi na tayo guys. Tapos na yung card ko. Tapos na yung second dose ko. Tara guys, uwi na tayo. Ito yung Pasigueño guys. Ayan ang Pasigueño guys. Ang ganda dito guys.
Ayan, ma'am.
Ano yan? Lagayan ng magkano?
Lagayan po ng vaccine card po. fifty po.
Ayun daw. Ito talaga lagayan ng ano?
Opo, ganyan po.
Sige, bili nga ako na isa. Bili tayo ng ano guys, lagayan ng card daw guys.
Ito na po.
Pakilagay na lang miss. Ito guys, may lagayan ako sa card ko guys. Bayaran natin si ate ng fifty pesos. Salamat ate.
Thank you rin. Thank you, ma'am.
Meron akong lagayan ng ano guys. Ayan na guys, ang Pasigueño. Ayan. O, diba? Ang ganda kay, ang ganda doon sa loob guys. Nalala ko yung graduation ng pamangkin ko doon sa doon sa sa loob. Uwi na tayo guys. Uwi na tayo. Saan tayo pupunta? Uwi na tayo.